Naglilingkod tayo para sa Panginoon. Pangatlo, active tayo sa simbahan. No? Sabihin yun yung makita natin yung talagang uh, sabihin pa, Kristiyanong sida, mapikida-kida. No? Minsan sa ating sarili, nandun tayo eh, sa pakita-kita eh. Ngunit, normal lang yan mga kapatid dahil process yan, no? On process yan. Hindi po yan makukuha natin sa isang ano lang, no? Isang uh, pagsimba lang, isang pag-Bible study lang, no? Tayo lahat ay dumadaan sa process, no? Kasama kasama dito po yung panalangin natin, no? Na tayo po ay uh, turuan ng ating Banal na Espiritu dahil ang pagpanampalataya po hindi po tulad ng sili na pag kinagat mo, aanghang agad. Ito po ay by process. Dahil sabi nga, nature ng tao ay makasalanan. Kaya kailangan natin ng Holy Spirit dahil siya po yung comforter, teacher, no? Siya po yung uh, <clears throat> nag-iingat sa atin, sa ating mga buhay. Amen.
Amen.
Ang pag-ibig ay na, nag, ito po ay nag-udyok sa atin sa na mahalin natin ang isa't isa, no? Ibig sabihin, dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, ito po ay naging uh, dahilan kung bakit natin mahalin natin mga kapatid sa pananampalataya. No? Sabi nga, sabi ito, ang, ang pag-ibig ni Kristo ay dapat magbigay ng inspirasyon sa atin upang ibigin ang isa't isa. John chapter thirteen, thirty-four, sabi dito, isang bagong utos ang ibinigay ko sa inyo ngayon. Mag-ibigan kayo kung paano kayo, kung paano ko kayong inibig. Gayon din na, gayon din naman mag-ibigan kayo. No? Malinaw. Sa First John four eleven, mga minamahal, dahil ganon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dapat din tayong magmahalan. Amen. <clears throat> So, pangalawang puntos na po tayo, no? Sana po tayo? The expression of love. Tama ba dyan? God pa rin.